Ayan, welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Imus, Cavite. Ito po ang taniman ng mais.
Oo, pero kumita naman uli ako dyan eh.
Ayan, ito po oh. May mga mais po dito.
Oo, kaya lang, marami pang trabaho.
Ayan, at dito po naman sa kabila ay taniman po ng mga talong.
Yan. Dahil pag yan ay pinatabas ko, pababakante ko aking tao. May bunga pa, kaya ako muna na. May bunga pa, konti.
Ito po yung mga bagong tanim po na mais po yan. Dito po yan sa Imus, Cavite.
Oo.
At mayroon din po dito silang tanim na talong. Ay, napakaganda po nitong taniman po nila, yung farm po nila oh.
Sana noon.
Napakalawak po oh.
Dito nakaraan, nakaka-200 kilo uli ako dyan eh. Nakakabenta ako ng
Ayan, ito po oh. May mga talong din po sila rito na tanim. Ayan, ito po ang tanim po nilang talong. Ay, may mga bunga po yung talong po oh. Ayan, ang dami pong bunga ng talong.
Oh, pag ganyan ako.
Isang buwan at kalahati.
Oo.
Ano, kailan yan mamumunga?
Ano na to? May bulaklak na.
Ah, may bulaklak na. Ano po yung dinidilig po natin?
Tubig, patubig.
Ah, patubig. Ayan, ito po yung mga bagong tanim. Kailan po kaya ang ano nito, ang mamumunga po ang mais?
Hindi ko lang alam. Baka dito ano, may puso na siguro yan, mga katapusan.
Ah, mga katapusan na po taniman ng mais po, oh.
Ang ganda.
Ang ganda ng mga taniman nila, oh. And dinidilig po niya ng tubig ang mais. Dito lang niya sa Imus, Cavite, oh. Malapit lamang po siya dito sa ano, sa Green State. Tapos may tanim po silang saging.
Pagka-harvest nun, ano ba harvest mo? Ay, panibagong hirap na naman. Mabuti nga kung tumama sa halaga at kung tumala.
Ang ganda po ng ano, mais po.
Tama.
Yun, bagong tanim po na mais.
Haharvestin mo kahit mura at magulang. Kaya ayaw namin sila. Tama na lang. Pero yung lupa, no, kaya lang, pero yung kinulong nyo na yun, yung sarili niyo yun. Saka yung kwan, area, yung sa ito kapiraso na ito kay ano. Kanya rin lahat yan.
Ayan, pumipitas na po ng talong. Si Kuya Early.
Ayaw mo naman kasi oh. Te, gawan mo rin ako, te.
Kami nga, kapitbahay, alam namin na. Napunta ka sa pero sa yung kanino yan? Sa ano yan? Sarili namin, yung lahat. Eh, kanino yan? Komisyon niya, doon kita namin ng sa.
Ang ganda po nitong farm na to, oh.
Oo, isang kada lang naman ha.
Ganito po ang taniman po ng mais at talong.
Tumala presyo, patay ka na doon.
Ang sarap po ng ganito po may taniman na ano, na mga gulay.